Alam mo ba na ang simpleng dahon ng bayabas ay puno ng benepisyo para sa ating kalusugan? Opo, tunay na kamangha-mangha ang mga benepisyo ng dahon ng bayabas sa ating kalusugan. Kaya kung gusto mong malaman ngayon ang mga benepisyong ito, samahan mo ako sa pagbahagi nito. Malay mo sa pamamagitan lang ng paggamit ng dahon ng bayabas ay malulunasan mo na ang iniinda mong karamdaman na hindi mo na kailangang gumastos pa ng malaki dahil ito'y murang-mura, madaling hanapin at napaka-epektibo. Mula sa sugat, problema sa tiyan, pangangalaga sa bibig at ngipin, hanggang sa pagpapababa ng blood sugar. Tunay na kapaki-pakinabang ang halamang ito. Tara, pag-usapan natin. Una, nakakatulong ito laban sa pamamaga at impeksyon. Kapag may sugat ka, pwede itong gawing panghugas. May taglay itong antibacterial at antimicrobial properties na nagpapabilis ng paghilom at pumipigil sa impeksyon. Pangalawa, mabisa rin ito para sa bibig at ngipin. Kapag may singaw o masakit na gilagid, magmumog ng pinakuluang dahon ng bayabas. Tinutulungan nitong patayin ang mikrobyo sa bibig at pinapalakas ang gilagid. Pangatlo, maganda rin ito sa tiyan at digestion. Ang tsaa mula sa dahon ng bayabas nakakapagpabawas ng pananakit ng tiyan, pagtatae at kabag. Tumutulong din itong bawasan ang sobrang asido sa tiyan. Pang-apat, may kakayahan din itong magpababa ng blood sugar. Magandang inumin para sa may diabetes o sa gustong i-maintain ang tamang antas ng asukal. Ang guava leaf tea nakakatulong sa mas maayos na glucose absorption. Panglima, mayaman din ito sa antioxidants. Lumalaban ito sa free radicals, kaya nakakapagpabagal ng pagtanda ng balat at nakakapagpababa ng panganib ng ilang sakit gaya ng cancer. Paano naman ito ginagamit? Simple lang, kumuha ng ilang malinis na dahon ng bayabas. Pakuluan sa tubig ng 10 minuto. Inumin bilang tsaa o gawing panghugas sa sugat o pangmumog. Depende sa pangangailangan. Pero paalala, kahit natural ito, mas mabuting kumonsulta muna sa doktor, lalo na kung may iniinom kang gamot o may malubhang kondisyon. Kaya mga kaibigan, huwag baliwalain ang simpleng dahon ng bayabas. Murang-mura pero napakaraming benepisyo. Subukan na ito at ibahagi sa iba ang kaalaman. Maraming salamat sa panonood. Huwag kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe para sa iba pang health tips. Hanggang sa susunod.